Good afternoon mga kasari, kamusta kayong lahat? At ngayong hapon ay mag ano tayo, mag-unboxing tayo ng aking napamili ngayong araw ng Sabado. Galing kami sa bayan at namili kami ng kaunting mga paninda. At dahil medyo may bangabawas na ang ating mga paninda ngayon, so nag-ano kami na mamili na lang ngayong araw ng Sabado. At ito ang aking i-haul sa inyo mga kasari ngayong hapon. At ito ay nagkakahalaga ng eight thousand plus. Diba, kaunti lang ang ating eight thousand plus na napamili. Ito yung mga naipon-ipon kong pera para pandagdag sa ating mga paninda ngayong panahon ng tagtumal mga kasari. At ito ang aking mga napamili mga kasari. Yan ang aking napamili ngayon. Uh, dalawang box lang na medyo malaki at saka yung mga may isang sako ako ng ano, bihon na sidlak. Tapos ayan may mga sito tayo. Pero yung biscuit na yan ay amin yan mga kasari. <laughs> Konsumo. At mayroon pa akong tsinelas. At itong isang container ng mantika, yan ang aking nabili. So ayan ang ating i-unboxing ngayong uh, hapon. Ipakita ko sa inyo ang ang napamili ng eight thousand mga kasari. Naku, kaunti lang ang ating nabili. Ayan ang ating binayaran, oh. eight thousand two hundred thirty-four. Pero yan lang ang ating nabili ngayong hapon. At ito na mga kasari, uh, pinambuksan ko na yung ating uh, box kasi mahirap na magbukas pag nakahawak na tayo ng kamera. At ito yung unahin ko mga kasari, ang ating ang ating mga sabon. Ito nasa plastic. Mayroon tayong dalawang Champion na uh, bareta. Ito yung laman ng plastic mga kasari, hiniwalay nila. Uh, mayroon tayong Palmolive na uh, blue anti-dandruff. Tapos, uh, mayroon tayong Palmolive na violet. Anim na Silka orange. Tapos, uh, Pantene na isang tie, anti, uh, an, ano ba tawag dito? Pantene na hair fall control. Tapos, mayroon tayong Downy. Anim lang ito mga kasari, ang ating Downy. Wala silang pink na may pangalang perfume. At saka mayroon tayong Palmolive na uh, sabon na mabango, tatlo lang. Ariel na kulay pink na double, anim lang din.
Downy na Safeguard Antibac. Tapos, uh, dalawang Bioderm na pink. Bioderm na green. Bioderm na kulay blue. Mabili kasi dito sa akin yung Bioderm mga kasari. Kaya iba't ibang kulay ang binibili ko. Meron tayong Tender Care na kulay blue din. Tapos, meron tayong Safeguard na white. Ito ay may ano siya, may dagdag. Buy six, get one free. Kaya kumuha na tayo. At mayroon tayong apat na Zonrox na uh, five hundred milliliters. Yan ang laman ng plastic na ito mga kasari. Ilagay natin sa tabi. Tapos, ang itong box na binuksan ko na ang box na to kasi para hindi na tayo mahirapan. Mayroon din nakahalo dito na sabon na Dove. Sabon ni Robert ito. Uh, dalawa-dalawa yung binili niya. Yan yung sabon niya. Tapos, uh, bumili ako ng Colgate na pang personal use din namin. Para naman uh, makatipid tayo. Uh, meron tayong isang kilo ng spaghetti. Tapos, dalawang toothbrush. Ito ay pang personal use din namin. Tapos, anim na piraso ng Olay cream. May bumibili dito sa akin yan ng mga dalaginding. Kaya bumibili tayo. Tapos ito fresh milk. Ito ay para kay Jasmine. Konsumo niya yan. Tapos uh, meron din akong Quaker Oats na ano. Ito ay mga uh, sinasama ko na mga kasari yung pamili ng aming mga, mga pagkain din para isahan na lang. Ito din ay sa kanya. At mayroon tayong hotdog na sama, nasama na dito, oh. Yung ito ay busing na chicken na chicken hotdog na busing. Ito ay para din sa kanya ito. Tapos, um, eto, mayroon tayong Efficascent oil na kulay white ang laman. Wala na kasi tayong Efficascent. So, bumili ako ng tatlo. May ano pa sana ito, extra strength. Kaya lang, wala, walang stock doon kanina. Kasi pag ah, ganito pala, yung grocery din, kaunti lang din yung laman. Bumili tayo ng kandila, dalawang pack. Para pag nag-brown out. At meron tayong uh, meat sauce. Tapos, ano, uh, meron tayong alcohol dito mga kasari, oh. Tatlong cheese na nasa pouch, tatlo lang. Tapos meron tayong dalawang Eden cheese na nasa box. Kasi dito sa amin, minsan na lang may bumibili ng mga ganyan. Kasi nga, di ba mahal? Pag may handaan lang. Uh, dalawang Scotch Brite.
Tapos, itong ating cup noodles, bumili ako. Kasi, konti lang. Nung nag-deliver dito ang Israel, wala din sila. So, nag-, nagtingin ako doon kanina, wala silang Lucky Me. Ito lang yung ano, Nissin lang. At saka, ilan lang naman itong binili ko, anim, lima. Oo. Kasi wala din ibang flavor, mga kasari. Lima. Lima lang siya. Tapos, meron tayong uh, tomato sauce sa maliit na pouch, tatlo. Tatlo lang. Tapos, itong ating Papa Ketchup na maliit din. Ang bentahan ko dyan is fourteen. Lima lang din mga kasari. At may nakahalo dito na Jelly Ace. Isa. Tapos, ang iba na neto is ito, meron tayong Gatorade na lima, dalawang uh, Silver Swan suka. Tapos, ito na, yung ating mga Sanicare na wipes. Bali, limang piraso. Meron tayong Adult Plus. Ito ay akin. At ito na mga kasari ang laman. Meron tayong uh, mga napkin dito. Sister. Lahat sister. Iba't ibang kulay lang. At meron tayong Nest, Nestea Apple. Anim lang yan. Tapos mayroong dalawang mikmik para sa mga bata. At, at yan lang mga kasari ang laman ng unang box na non-box natin. Tapos, ang laman ng isang box natin na ito mga, mga kasari, mga biscuit na halos ito. Oh. Choco Tops isa. Tiger, isa din. Ah, uh, Rebisco crackers, bali dalawa ang aking binili. Mabili yan eh. Isang Fudgee Bar. Yung binibili ko mga kasari na Fudgee Bar is yung assorted yung laman, kaya lang wala. So, ayan na lang. Waferets na vanilla. Hansel sandwich. Tapos, uh, Rebisco sandwich. Yung iba't ibang ano, iba't ibang kulay ang laman sa loob. Hansel uh, crackers. Tapos meron tayong uh, diaper na Lampin large na hindi siya pants. Combi Choco. E Q large. Uh, E Q na medium. Tapos meron tayong dalawang lips na lollipop.
Dalawang Frutos. Mabili itong Frutos dito kasi tig-pipiso pa yan. Isang Be Fresh. At uh, dalawang bihon mga kasari na, na ano, uh, super golden bihon. Dalawang pack lang. Tapos itong uh, Big Ten. Mabili ito dito kaya kumuha ko ng sampung piraso. Sampung piraso ng Big Ten. Hindi ko na yan hinihiwala, ano, hinihiwa-hiwalay pag nagbebenta ako mga kasari. Isang buo yan. Tapos meron tayong forty-five, ah, blend forty-five na kape. twenty-five grams ba yan? At tatlo. At ito lima na twenty-five, ah, twenty-three grams na ano, Nescafe. Isang pack ng stick. Nescafe stick. Tapos isang tay ng Energen Choco. Hindi na kasi dumadaan dito sa akin yung nagbebenta niyan, yung kopi ko. Tatlong tay ng Bear Brand swak ang ating binili mga kasari. Tatlong tay. Tapos ayan, yung Blend forty-five na malunggay coffee mix. Bago ito. Ngayon lang ako nakabili nito. Ayan o. Isang tay ang binili ko. Try ko lang kung mabili yan. Tapos meron tayong tatlong uh, one thirty-five grams na Bear Brand. Tatlong piraso lang. Tapos yan ay meron pa isang X O candy. At ang iba na ay mga kasari, ito na mayroon akong Tanduay Light, tatlong long neck, tatlong long neck din ng dark, at apat na senior lang ang ating binili. At dito sa isang plastic, meron tayong plastic dito na ito ay lagayan natin ng mga ano, assorted natin na gulay. Tapos meron akong tatlong kilo na brown sugar. Sa labas ko yan binili mga kasari, hindi yan nakasama doon sa grocery. Tapos meron tayong isang box ng ice cola. Mabili yan dito ngayon kasi ano na eh, uh, summer. Tapos meron tayong isang box ng fresh. Fresh na juice, mango flavor. At meron tayong isang box ng Smartie. At ito ay cranberry juice mga kasari. Ito yung binibili ko para sa aming ano, iniinom namin to kasi bawal sa amin yung mga tang. Tapos bumili si Robert ng isang balde ng biskwit para daw sa kanyang unika iha. At ito ang ating bihon na Sidlak mga kasari, na bumili na ako kasi konti na lang yung natira kong bihon. At isang container ng mantika. Ito lang ang ating nabili sa ating pera na uh, eight thousand plus, di ba? Kaunti lang. Pero kahit paano mga kasari ay meron na tayong dagdag sa ating mga paninda. At yun lang ang ating in-unbox sa inyo ngayong hapon mga kasari. At, at yun lang ang napamili ng ating <laughs> eight thousand plus. Kaunti lang talaga ngayon sa sobrang mahal ng ating mga bilihin. At sa mga bago pa lang sa aking channel, sa, sa mga hindi pa nakasubscribe, sana naman po ay subscribe nyo ang aking YouTube channel, Tindahan ni Ening. At hanggang dito na lang guys ang aking share sa inyo ngayong hapon, uh, araw ng Sabado. Thank you for watching guys. God bless us all. Bye-bye.